Hello mga kachibog, ayan, magdi-deliver po tayo ng vape sa may Karyapay, pero nautusan muna akong bumili ng Kuya J B nitong Dokito Burger. Ayan, dito yan sa Andok's. Dito pala sila located sa may tapat ng munisipyo. At ayan po, katabi nila yung Generics Pharmacy. At ayan, meron silang mga chicken, pork chop, at yan, lechong manok. Siyempre, ang paborito natin, ayan o, yung liempo, ang sarap. At sa wakas, ayan na po ang Dokito Burger. Di-deliver natin yan sa Karyapay, dito sa bahay nila Kuya J B. Kitty, smile ka naman dyan. <laughs> At ayan po ang Kuya J B. At ayan po si Kuya Vergel, naabutan po namin gumagawa ng aircon. Bale, naglilinis po siya ng aircon ng Kuya J B. Ito po pala ang warehouse at production ng itlog. Yan po, rekta po yan sa farm. Sa mga naghahanap ng wholesale ng itlog, i-P M nyo lang po si Kuya J B. Ayan na po ang Dokito Burger. I-taste test natin. First bite. Thank you Lord. Siyempre, thank you din kay Kuya J B. Siya kasi ng libre niyan. Sarap. Basta libre, ang sarap. Pero seryoso, masarap talaga siya. Ang kapal ng manok, yung dressing, saktong-sakto lang. May sipa ng anghang, saka malinamnam. Try nyo to mga kachibog, magugustuhan nyo to. Sa halagang eighty-five pesos, sulit na sulit. Ang laki talaga niyan. Busog ka dyan.
Okay, pupulot mo yung front protection niya.
Mm.
And then, pupulot mo yung pinaka-blade niya or L C para mas convenient siyang linisin.
Yan. O, sa mga magpapagawa ng aircon, ayan, si Katie Beret. P M nyo lang po siya. Ilang taon ka na, Katie, nagagawa, no? Nagagawa, saka naglilinis?
twenty-five years.
twenty-five years, grabe.
Hmm, nineteen ninety-six pa eh. Simula ako.
Tagal na. Yan.
Na-stop ako noong twenty twenty nung pandemic. Yan. So almost twenty-six years na nagagawa ko ng aircon.
Yan. Good. Ayan, syempre ang Katie Vergel, subok na subok na yan. twenty-six years. Gumagawa ng aircon, pagawa na kayo sa kanya, solid yan. Pagkatapos kong mag-deliver ng mga vape, hindi ko na na-videoan isa-isa eh. Pinagupitan namin tong dalawang barako namin, si Bunso at si Kuya Tantan. Syempre, dito pa rin yan kay Kuya Amay, ang nakalakihan nilang barbero. Simula pagkabata nila, dyan na sila nagpapagupit. Pati ako, dyan din ako nagpapagupit dati. Sa mga walang time natin na pumunta sa barbershop, yan, nagpapa-home service din yan si Kuya Amay. At ayan, tapos na silang pagupitan, feeling pogi na. Nambubudol na naman ang aming Ate Kate Kate dito papunta sa peryaan. Bola-bola daw sila. Siyempre, matitiis ko ba yan? Dalawang bebe ko na yan. Siyempre, papahuli ba tayo dyan habang naglalaro yung mga makukulit? Laro rin muna tayo.
Pag tinamaan ko to, makakascore ako mamaya.
Di wow. Ay, o yun.
Ayan po ang naging premyo namin, Nagaraya at Jelly Ace. <laughs> six out of ten na bala, not bad. Hindi na kasi accurate yung pantira niya eh, kaya kailangan mag-adjust, hindi na siya diretso eh. Siyempre hanggang dito sa perya, chichibog tayo. Ayan, burger, balot, balat ng manok, saka kung ano-ano pa. Dito muna tayo mag-food trip mga kachibog sa medyo mura-mura. Sa halagang two hundred pesos, lahat kami, lima kami, busog. Siyempre, depende rin natin sa budget yung kakainin natin. Sa susunod na tayo kumain sa labas, yung masasarap pag may pera-pera na ulit. At ayan po mga kachibog, kung umabot ka sa punto ng video to, pakipusuan naman at comment. Goods na goods na po sa akin yun. Hanggang dito na lang mga kachibog, bukas ulit, vlog-vlog tayo, bye-bye!